Magandang araw mga kababayan, mga mahal po naming kapatid. Mag-update lang po tayo tungkol sa isang vlogger. Sikat nga ba o nagpapasikat? Pero huwag po natin kaagad husgahan ang vlogger na ito. Bagkus, bigyan po natin ng pagkakataon. Update po tayo ngayon sa isang vlogger na si EPIPANIO Labrador. Katulad ng pinakauna kong comment sa kanya na ang ganitong uri ng tao ay kailangan kahabagan. Alam niyo po kung bakit? Dahil kahit na hindi po mag-react ang ibang mga vlogger, di ba karamihan po kasi nagre-react, di ba? Yung mga vlogger, lalo na po yung mga kapanalig ng Iglesia ni Cristo. So, yung iba kasi uh, nagre-react doon kaagad sa sinasabi ng isang vlogger na to. So, pinagtatanggol nila yung pananampalataya ng mga Iglesia ni Cristo at siyempre lalo na po yung pamahala. Ano? Dahil kahit na hindi po mag-react ang ibang mga vlogger, lalo na yung kapanalig ng Iglesia ni Cristo na pinagtatanggol ang pamahala ng Iglesia at ang mga kaanib nito, eh siya mismo po ang puspusang sumisira sa kanyang sarili dahil sa mga salitang walang pakundangang pagmumura. Kung nakikita sana niya ang kahantungan ng lahat, hindi na niya sana naisin pa ang mga bagay na makakasira po sa kanya. Kaya lang, ang nakikita lang po niya, yung nakikita po niya kasi dito, yung mag-viral ang mga video na kanyang ginagawa. Hindi rin niya maunawaan na ang Ginoong Marcoleta ay isang kapatid sa Iglesia ni Cristo. At higit sa lahat, yung peaceful rally na ginawa po na pinangunahan po ng Iglesia ni Cristo ay peace rally po ito ng sambayanang Pilipino. Kaya kung may pagkakataon sa bidyong papanoorin po natin, ay bigyan po ng pagkakataon na magbago ang kanyang isipan, ang kanyang puso, na alam naman po natin na kagaya din natin nagkakamali rin sa mga desisyon na dapat ay nasa ikabubuti bagkus na pasama. Bigyan po natin ng isang pagkakataon. Pero ito ha, may pero kung tiknota kung ginawa na niya ito noon pa at ganun pa din ang ginagawa niya until now, bilang mga tao, nananawa din sa mga bagay na hindi na kailangang ulit-uliting muli. Ibigay ang nararapat po at kung nasa pamahalaan talaga siya at nais niya na magsuporta sa pamahalaan, eh hindi dapat siya matakot bagkus harapin niya ang kanyang paninindigan. Kaya para sa iyo, EPIPANIO Labrador, magsalita kang walang face mask. Remove your mask at maging confident to what you are seeing. Tulad mo, sa pamahalaan din po kami at gusto namin ng peace o kapayapaan. Di ba iyan din ang hangad mo?
At higit sa lahat ay sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo kami. Dahil kung may pinakamabait na tao sa buhay namin, iyon ang pamamahala namin. Dahil sila ang huwaran namin sa paglilingkod sa Panginoong Diyos at sa Panginoong Hesukristo. So sana, loobin ng Diyos na bumalikwas ka sa iyong mga kasalanan. Dahil alam naman po natin, bawat isa po sa atin nagkakamali. Diba? So bigyan po natin ng pagkakataon, pagkakataon na bumalikwas sa kanyang mga pagkakamali itong si EPIPANIO Labrador. So panoorin po natin yung kanyang video. Sana uh, dahil nga sa lasing siya dito, so lumabas kung ano po talaga ang tunay na kalagayan niya. Kumbaga yung status, yung standing ng taong ito. So wag po tayong kagad humusga, bagkus bigyan po natin ng pagkakataon. Tao lang din po tayo, katulad po niya, nagkakamali din po.
Alam niyo, kahapon ah, uh, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung, yung area ko, ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Alam niyo yung, uh, yung apps, yung apps, uh, pinakita sa akin yung sa messenger yung yung area ko na talagang totoong nakita na nila. Kaya yung asawa ko, eh, gustong umalis. Gustong, sabi ko, eh, maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, ayun, hindi ko alam saan siya na naghagilap ng pera para makaalis sila. Ah, ayo, kaya huwag yun nagsubukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan. Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo. Dahil madadala sa takot. Pero kung ito yung aking uh, ito yung aking magiging uh, karanasan sa aking pagtatanggol kay P B B M, buong puso kong tatanggapin. Huwag ka mag-alala, Sir uh, P B B M, hindi ako magbabago, sa'yo ko. Sa'yo ko, Sir Romualdez, hindi magbabago. Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Yeah?
Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako. Ha? Wala, walang nagbigay. Walang nagbigay. Ha? Ah, walang nagbigay. Ah, walang nagbigay ng tulong sa akin dun sa... Uh, kahit hindi magbigay si P B B M, si Sir Romualdez, tuloy tayo, tuloy. At kung ito ay pagsubok para sa akin, go. Sige, hanggat gusto niyo ako subukin. Hanggang sa mamatay ako, go.